Walong signs na manhid na ang iyong partner dahil sa ginagawa mo. Makinig ka para malaman mo. Number 1, hindi na siya nagseselos. Yung tipong may babae ka o lalaking kinakausap ay okay lang sa kanya. Hindi ko sinasabing hindi ka na niya mahal. Ang sa akin lang ay wala na siyang ganang magselos. Kasi siguro alam na rin niya ang mangyayari kapag ginawa niya ito. Number 2, maikli na lamang ang mga chat o reply niya sa'yo. Yung tipong wala na siyang excitement o ganang makipag-usap pa sa'yo. Napakadaldal niyang tao pero bigla na lang siyang naging ganyan dahil sa mga pinaggagawa mo. Number 3, hindi na big deal sa kanya kahit wala kang time. Hindi ka binibitawan. Siguro hinihintay niya na lang na kusa siyang sumuko o sukuan mo siya dahil wala ka rin namang oras sa kanya. Ini-enjoy na lang niya ang mga oras na siya ay masaya kahit wala ka. Number 4, hindi na siya nagkukwento pa sa'yo. Yung tipong naging normal na lang ang usapan ninyo. Kumustahan hanggang sa parang wala na lang. Wala nang landian, tawanan, sobrang lamig na at boring ng relasyon ninyo. Number 5, hindi na siya nagagalit. Naalala mo sa tuwing nakakagawa ka ng mali, ay nagagalit siya. Ngayon ay wala na iyon kasi nagsawa na siya kakasabi sa'yo. Napagod na siya dahil paulit-ulit mo rin naman itong ginagawa at hindi ka natututo. Number 6, wala ka ng I love you na naririnig mula sa kanya. Hindi ka na niya mahal, boss. Tumigil na ang ikot ng mundo niya sa'yo dahil din sa kagagawan mo. Nawalan na siya ng interes dahil sa walang sawang pagtitiis. Number 7, hindi na siya nagpapaliwanag pa sa'yo. Kung dati nagagawa niya pang i-explain yung mga bagay na hindi mo naiintindihan, tinutulungan ka sa mga bagay na hindi mo maunawaan, sinusubukan niyang padaliin yung mga bagay na mahirap para sa'yo. Pero ngayon, napagod na siya. Napapagod na siya magpaliwanag pa sa'yo dahil palagi na lang ganon. Number 8, hindi na siya yung dating siyang mahilig maglambing sa'yo. Naalala mo yung mga harutan, kiligan, sampalan, hampasan, tawanan at biruan ninyo? Ngayon, halos di na kayo magpansinan dahil nga manhid na ang partner mo dahil sa mga pinaggagawa mo sa kanya. Itong walong nabanggit ko, kailangan alam mo para maging aware ka sa mga nangyayari sa partner mo at magagawan mo ng paraan kung talagang mahal mo siya dahil ikaw rin naman ang dahilan kung bakit siya naging ganyan. Tandaan mo yan. God bless.